Mukhang kumpirmado na talaga guys na hindi na bigyan pa ng posisyon si dating Chief General Torre guys sa gobyerno guys ni Bongbong Marcos. Mukhang wala na talaga guys. Tuloy-tuloy na ang kanyang pagka-graduate guys. Ah, kaya guys, mukhang darating ang panahon na si General Torre guys, kapag hindi mabigyan yan guys ng posisyon sa gobyerno ni Bongbong Marcos guys, babaliktad yan guys. At malamang ikanta niya guys ang mga taong nasa likod na paghuli nila sa dating Pangulong P R R D guys para dalhin sa dahit at ipakulong doon sa I C C guys. Tiyak mangyayari yun guys. At babaliktad si Torre guys. At ituro niya guys kung sino ang may utak sa paghuli na illegal kay P R R D. Abangan natin guys sa susunod na kabanata. <laughs>